Talaga ikaw, oh.
Solid, solid, solid. Solid. Hanabi!
Ano? Hindi ka makapagsalita.
Ah, dami ako skin. Marami ako skin. Ha? Marami ako skin.
Nagmamalaki pa skin mo.
Ito lang tayo. Ah. Ah, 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 ah.
Oh, ano? Bakit?
Sino yung nagkakan sa akin? Si Kan? Sino yan? Si Promise? Joanna? Joanna?
Pakilala mo ko dyan.
Ha? Paggamit yung mage pre, next game nyo mita. Pagbibigyan kita. Cho, gusto mo? Mage? Okay. Ha? Cho, mage? Ito, kaya ko din kami mage to eh.
Sus Mariosep.
Gusto nyo mage ako? Okay, mi-mage ko nga to.
Dapat dali sa mental hospital yan.
Gusto nyo mage ako ah. Kailangan mo lang ng move speed. Mage tayo. Panoorin nyo kung paano ko mag-mage ah.
Palpaktak yan!
Punta tayo sa top. Mage ako ah, mage. Ano? Kita mo yan? First blood!
Buenas mo naman.
Mage. Mage, mage. Kit kita nyo kung paano ako nagmi-mage? Kita yan? Oh. Ki kita yan? First blood, full life, pinatay ko. Nabaog.
Ulul.
Buti na lang talaga malakas ako, no? Oo. Oo. Ito na, ito na. Oo, oo, oo. Back muna tayo. Ano na tayo? Magic, kailangan natin ng
Ilayo mo sa akin, sasaktan ko yan.
Feather of
Sino ba yun? Doon ako galit na galit eh.
Feather of Inferno kailangan natin. Feather of Inferno para malupit. Mage tayo eh, mage eh. Papakita ko sa inyo ang Hanabi user paano mag-mage ha. Ay, putang ina. Kita yan? Kita yan? Kita yan kung gaano ako kalupit mag-mage? Ha?
Kaya nga, magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Oh? Ki- kita yan?
Ano mga naman ang swerte, talagang...
Ha? Mage user! Mage user, ha?
Oh. Mid user, mid user.
Masama yun, ha?
Ha? Mid user. Mid user! Ha? Triple kill na ako. Triple kill na. Ha? Ha? Mid, mid user ako eh.
Palagay ko nakadroga yan.
Ha? Ano, bobo naman. Bobong wangwang to? Bobo mo wangwang? Shut up! Ubusin sila mamaya sa akin, men. Pag, pag ako nag-mage, ha? Pag ako nag-mage, sigurado, ubos to lahat. Ha? Ano, men? Kita nyo, mega kill? Kita nyo, mega kill? Kita nyo, mega kill?
Tumahimik ka dyan, ha?
Ha? Nakikita? Mega kill! Mega kill! Nakikita nyo mega kill? Medj? Medj, mega kill?
Yung bunganga mo!
Ha? Naki nakikita nyo mega kill, Medj? Mega kill!
Bunganga mo, ha? Iyahampas ko yung kawali sa mukha.
Okay, okay. Okay. Putang ina mo. Putang ina dito! Tangina, namatay ako, buwisit. Okay lang yan, pero kita yan, napakalupit na mga banat ko doon. Namatay sila, namatay sila. Tangina, rit. Rit. Ay, gago ka, ah. <laughs> Ay, ay, lumapit ka dito, ah. Sasampalin kita ng titi.
Bastos ka, sasampalin kita.
Wala kayo. Kita, killing spree! Ki- killing spree! Killing spree! Killing spree, Medj! Killing spree!
Kayo naman, di na kayo nasanay dyan. Mayabang niyan.
Killing spree! Killing! Mega kill!
Utal!
Ay, putang ina! Wala tuloy. Ay, putang ina! Hindi ko na nice kill! Yeah! Eh!
Hoy!
Maya lang kayo, babawin ko kayo, buwisit kayo.
Mayabang ka kasi.
Pre, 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 baka, pre, pre. Pre, baka, pre, baka, pre.
Bahala ka sa buhay mo.
Baka, putang ina, pusher. Pusher ka, pusher ka. Pusher ka, pusher ka. Pusher ka! Ha, pusher, adik ka ba?
Sakit mo naman magsalita.
Tangina, G G. Bobo kasi mga kasama ko eh. Mga walang talent, min. Mga walang talent.
Gago, kasama ka doon.
Dapat ganito mga kasama, binaban sa Mobile Legends eh. Napakatanga.
Ikaw may kasalanan dyan eh.
Oh. Asa ka pa? Asa pa kayo ha?
Mayabang na naman yan.
Asa pa kayo mga ulol? Asa pa kayo mga ulol ha? Mga ulol?
Ulol.
Mga ulol? Mga ulol? Wala? No? Akala nyo? Akala nyo kaya nyo ako?
Oo, kaya-kaya.
Mid-user to, nineteen sixty-four pa lang! Mid-user na ako, mga bobo!
Ungas!
Ha? Papala kayo sa mid-user? Sige! Subukan nyong lumapit! Babawagin ko yun ng punto-punto! Diuras, diuras! Bugbog sarado!
Yabang-yabang nito.
Lumapit kayo, subukan nyo! Sasapalpulin ko yung mga bulbul nyo!
Gigil na gigil ka, ha?
Ha? Mid-user ako eh, ha? Mid-user ako eh, ha? Mid-user, mid-user, ha? Mid-user, mid-user.
Huwag ka maingay.
Hintay kayo, ha? Chichibugin ko kayo. Mid-user ako eh, ha? Tangina, wala akong damage. <laughs> Takbo pa eh.
A few moments later.
<laughs> Ang tagal mamatay. Sige, alam sa puta, ang tagal mamatay. Bakit ang tagal mamatay yun? <laughs> Alalala, putang ina, namatay pala kayo lahat dyan. Yan ang sinasabi ko eh.
Ito kasi. Naku, patay.
Good job, good job, good job. Depensa, depensa! Ta, one, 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 one. Do, dumiting, dumiting! Putang ina, bobo, tanga. Ala. Ay, ang tatanga, man. Defense! Huwag nyo nang habulin! Very good, very good. <laughs>
Hoy, huwag ka makialam ha. Dudunggulin kita.
Hindi nila napapansin na item ko kasi masyado akong malakas.
Malakas ba yung putok ng bunganga mo?
Ha? Diba? Diba? Puso daw.
Hmm, salamat po, Diyos ko, nabuo rin.
Putang ina, min. Gago, G G. Putang ina, bobo ko dun ah.
Mayabang ka kasi.
Ang ina, putang ina, nag-ikot-ikot ako, buwisit. Mali talaga yung pasok ko dun eh. Dapat nag... Putang ina, mali.
Loko, yan ang napala nyo.
Mali yun eh. Puta, mali, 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 mali. Tangina, sayang para. Ako pa sana yung bibibi dun. Panalo pa sana yun. Sayang naman. Sayang, puta.
Kasalanan mo yan, lahi ka ni mayabang eh.
Yung pulbola na, tangina. Bobo ng wangwang eh. Bobo ng wangwang, min.
Kasalanan mo naman lahat yan eh.
Yung wangwang napaka-bobo eh. Dapat yung wangwang na yun, di na yung pinapalaro ng M L. Dapat mag... Ano to, F K?
Para mabawasan ang